Magluto na po ako, mga kapatid. At ang gamitin kong mantika ay mantika ng karneng baboy. At mainit na po yung mantika. Lagay ko po una ang bawang. Ang ganda kasi pag bawang niluto, kulay brown. At ang sibuyas. Ganyan ang bawang, oh, kulay brown. At ito na po ang karneng manok na minarinade ko po ng sabaw ng pineapple chunk. Dagdagan ko po ng toyo yan mamaya. At syempre, hindi mawala yung chicken cube. Takpan muna yan. Pwede ko na to ilagay yung pinagbabaran. At ilagay ko na po ang patatas.
At ang pineapple chunk. Tikman ko nga siya kung sakto na sa timpla. Kasi dadagdagan ko pa ng tubig yan para lumambot ang karne. Sakto na po sa timpla, mga kapatid. At ito na po ang dahon ng laurel. Good na yan, mga kapatid. At shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanonood at sumuporta sa akong mga upload ng mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye.